Kumusta ang buhay-buhay dito?
Eh, sagad kami sa hirap, sir, kung walang pagtaniman mi ng palay, wala kaming kuan, wala kaming paghanapan.
Hihintayin na lang na maaani ang palay.
Opo, sir.
Hindi naman ano dito, delikado dito, hindi naman.
Ay, delikado dito, sir, kasi aapawan ng tubig dito, sir. Hanggat dito ng tubig, sir.
Ah.
Dito.
Nag-lunch na po ba kayo?
Hindi po, sir.
Bakit? twelve thirty na.
<laughs> Hindi pa talaga po, sir.
Anong oras kayo magla-lunch?
Wa- walang ulam, sir.
Tara, mangumusta tayo dito mga kababayan. Hello po.
Hello po.
Tay, kumusta po kayo rito?
Ganito po.
<laughs> Pangalan niyo, Tay?
<laughs> Romeo Torino po.
Ako po si Daddy Frankie, Tay. Huwag po kayong uh, mag-alala, mga charity vlogger.
Opo.
Nangumusta lang, naghahanap lang kami ng mga bahay-bahay na mapuntahan.
Opo.
Ano pangalan niyo po?
Romeo Torino po.
Ilang taon na po kayo, Tay?
fifty-eight po.
Hmm, may mga bahay pa kayo, bahay pa kaya dyan?
Wala na po.
Napansin ko lang kasi itong bahay-bahay dito.
Opo.
Nasa gilid-gilid lang ng highway.
Opo.
Anong hanap buhay niyo po rito?
Magtatanim lang ng palay po.
Oh, ito bahay niyo o ito?
O, ito po.
Ito.
Yung ito po, bahay yung anak ko po.
Ay, bahay ng... So, ibig sabihin, family compound na to, kumbaga.
Opo.
Mm. Matagal na kayo nakatira dito, Tay?
Matagal na, sir.
Ilang taon na po?
Mag eighteen years na po kami dito, sir.
Anong lugar po ito, Tay?
Bago Pamplona, sir.
Bayan ng
Bag, bayan ng Pamplona, sir.
Pamplona?
Opo.
Akala ko Cagayan. Hindi.
Ka, opo, Cagayan ito.
Ah, Cagayan. O, Cagayan.
Opo, sir.
Iba naman yung Cagayan Valley.
Opo, sir.
Ganun.
Oo, Cagayan Valley po dito.
Ito yon, Cagayan Valley.
O, opo, sir.
Sentro. Pero Barangay Pamplona?
Opo. Opo, sir. Opo. Bayan ng Pamplona.
Ah, bayan ng Pamplona.
Opo.
Okay. Bahain dyan, no? Ano yung mga yan? Tub palaisdaan?
Hindi, hindi, sir.
Ha?
Tu- tubig lang yan, sir.
Tubig lang na ulan.
O, opo, sir.
Ah, bahain, no?
Opo, sir.
Ang salita dito, Ilocano puro.
Oo po, sir. Uh, oo.
Ah, pasensya na, hindi ko naintindihan yung ano.
Opo, sir.
Ah, konti lang naintindihan ko.
Uh, opo, sir.
Maawatan ko, basit lang.
<laughs>
Oh.
Kumusta ang buhay-buhay dito?
Eh, sagad kami sa hirap, sir, kung walang pagtaniman mi ng palay, wala kaming kuan, wala kaming paghanapan. Iba.
Ah, bakit mo nasabing sagad sa hirap?
Opo, sir. Eh, kasi sir, yung kapag matapos yung pagtanim ng palay, wala kaming pagkakakitaan.
Wala na.
Opo, sir.
Hihintayin na lang na maaani ang palay.
Opo, sir. Ganun.
Ilan po anak niyo, tay?
Apat, sir.
Asawa niyo nasaan po?
Nandun sa inihatid yung asawa ko, yung apo ko sa eskwela, sir.
Ah, naghatid sa school ng mga apo.
Opo, sir.
Mm, okay. Hindi naman ano dito, delikado dito, hindi naman.
Ay, delikado dito, sir, kasi aapawan ng tubig dito, sir. Hanggat dito ng tubig, sir.
Ah.
Dito.
Eh, ba't dito kayo nakatira?
Wala kaming ibang ano tirahan, sir. Dito.
Ah, so, ibig sabihin government pa to, yung lupa.
Opo, sir.
Okay. Pero mukhang masaya naman, no? Dikit-dikit na yung, pe, puro anak nyo na lahat yan.
Opo, opo, sir.
Okay. Wala na. Eh, hindi ba dagat yan? Ay ano, yung ilog, walang pangingisda, wala.
Meron, sir, pero konti lang.
Ah, walang, wala na, mahina.
Oo, mahina, sir.
So, ang pangunahing pinagkakabuhayan talaga, pagtatanim ng palay.
Oo po, sir. Kung matapos ng pagtatanim ng palay, wala kaming pagkakitaan.
Pero continuous yung palay, ganun. O, up,
Every three months, ganun po. Kasi kapag may ulan, sir, dito, sira na yung ano, sira na yung tanimin ng palay.
tatanim na lang ulit.
Tatanim ng uli, sir. Ganon.
Kagaya nung nakaraan na bagyo, malakas na bagyo, bumaha din ba dito?
Oo po, sir.
Malalim.
Malalim, sir.
So, ibig sabihin, namatay ang mga palay, pananim nyo.
Oo, oo, po, sir. Talaga.
Hmm. Mula nung binata kayo hanggang ngayon, pagtatanim ng palay, pagtatanim ng palay yung hanap buhay nyo.
Ganyan ang kwan, trabaho namin, sir.
Mula noon, ganun na talaga.
Mula noon hanggang, oo po, sir.
Hmm. Teka dito talaga kayo.
Oo po, sir.
Mga magulang nyo, taga saan po?
Sa Bangag Aparri, sir.
Ah, Aparri.
Opo, sir.
Ilocano din, no?
Opo.
Ilocano rin doon eh, no?
Opo, sir.
Tapos dito na lang kayo.
Opo, sir.
Okay. Sige tayo, no? Uh, pahingi akong ano, uh, pahingi ako isang sakong bigas. Meron ba? Bigyan natin sila tatay, no? Nangumusta lang ako, tay. Nahanap ko yung mga bahay-bahay na uh, maliliit, yung mga kinukumusta ko lang yung mga kababayan natin.
Opo.
Kasi nandito kami since kahapon pa.
Opo, sir.
Kaya habang uh, hindi pa kami nakabalik, pinapasyal-pasyalan ko yung mga kababayan natin dito.
Opo, sir.
Nangumusta lang.
Maraming salamat, sir.
Nag-lunch na po ba kayo?
Hindi po po, sir.
Bakit? twelve thirty na.
<laughs> Hindi pa talaga po, sir.
Anong oras kayo magla-lunch?
<laughs>
Bakit po? Bakit hindi pa kayo nanananghalian?
Wa- walang ulam, sir.
Pero may kanin.
Meron, sir, pero ano, kunti lang, sir.
Saan manggagaling yung ulam ninyo?
Ay, bibili kami ng gulay, sir.
Ah,
Pero ma, ano, mahal ang gulay dito, bibilhin, sir.
bibilhin din.
Oo po, sir.
Hindi ba pwede magtanim-tanim tayo dyan sa gilid-gilid?
Ay, maganda, sir, pero kunti lang ang kwan, ulan, maapawan ng tubig, patay.
Ah, so ibig sabihin madalas kang abuti.
Opo, sir.
Ah, dito bro, halika. Ayan.
O aabutin ng tubig dito, sir.
Mm-hmm. Aabutin dito.
Oo po, sir.
So, anong mangyari pag umabot na ang baha dito? Saan kayo lumilipat?
Sa barangay hall, sir.
Gaano kadalas nangyayari yung paglipat ninyo?
Ay, yung bagyo, sir.
Ah,
Oo. Kung may bagyo, sir, yun.
matik aalis talaga kayo.
Oo po, sir.
Ba't hindi na lang po kayo lumipat sa medyo mataas na lugar para hindi na kayo alis-alis, steady, para maging komportable, hindi kayo nangangamba sa inyong mga kaligtasan?
Maga- maganda kung ganun, may- kung mayroon kaming lupa na ganyan, sir. Pero wala kaming aalisan na ano, magandang lupa na hindi aabutin ng tubig.
Ah, oo, sa bagay, naintindihan kita tayo, no?
Opo, sir. Ka
Sino ba naman ang ayaw pumunta sa maayos na lugar?
Oo, talaga, sir.
Kaya lang lahat ng lupa may nagmamay-ari na.
Oo, talaga, sir.
Kaya nagtitiis kayo rito sa gilid ng highway.
Opo, sir, talaga.
Sige tay, sana nakatulong sa inyo yung
Maganda, magandang tulong sa amin ito, sir.
oh, <laughs> magandang tulong.
Oo.
Oh. Pero mabuti naman sir, ay tay, no? Ah, wala naman sakit, malusog naman.
Opo, sir.
Yun ang pinakamagandang blessing galing kay God, yung hindi magkasakit. Okay lang mahirap, basta hindi tayo magkasakit, no?
Oo. Talaga, sir.
Lalong-lalo na sa mga pamilya natin.
Opo, sir.
Hmm. Tay, magbibigay din ako ng ano, kaunting pambili ulam. Sabi mo walang ulam.
Opo, sir. <laughs>
<laughs> Bili ka ulam, tay. Tay, five thousand. one, two, three, four, five thousand. Baka sakali makatulong sa pamilya mo, tay.
Opo, talaga makatulong ito, sir. Talaga makatulong.
<laughs> Makakatulong.
Mag- magandang sa, ma, ano, magandang ano, sir, sa inyo. Kabutihan nyo. <laughs> Talaga.
<laughs>
Malaking tulong sa amin ito, sir.
Malaking tulong.
Opo, sir.
Ano ba ang trabaho ng mga anak mo, tay?
Wala, sir.
Ganun din.
Oo.
Sa pagtatanim din.
Opo, sir.
Okay. Tay, naka-video kami. I-upload namin to sa YouTube or Facebook. Okay lang po ba?
Opo. Opo, sir.
Walang problema.
Walang problema, sir.
Salamat po. Ako nga po pala si Daddy Frankie, mga charity vlogger kami.
Okay, sir.
Gaya ng aking sinabi, nag-iikot po ang Daddy Frankie para kumustahin lang yung mga kababayan natin.
Opo, sir. Opo, sir.
Yung mga nangangailangan. So binibigyan namin ng bigas at kaunting tulong pinansyal sa abot ng aming mga kakaya.
Opo, sir. Opo.
Kaya wala po kayong mag-alala, di po kami masamang tao.
Opo, sir.
No?
Salamat, sir.
Ano naman ang masasabi ni tatay at uh, napasyalan kayo ng Team Daddy Frankie at nakatanggap kayo ng blessing sa araw na to?
Okay, sir. Maraming salamat sa kwa, tulong ninyo po, sir.
Mm-mm.
Okay.
Oo.
Maraming salamat.
Inaasahan mo ba na may matatanggap ka ng bigas?
Ay, hindi, sir.
Bless?
Hindi, sir. <laughs> Hindi, sir.
<laughs> Oo. Wala, hindi mo inaasahan.
Opo, sir.
Ganun po talaga ang biyaya ng Panginoon, tay.
Opo, sir.
Talagang hindi natin alam kung kailan.
Talaga, sir.
Basta always think positive lang lagi.
Opo, sir.
Mag-pray lang tayo parati kay God, no?
Opo, sir, talaga.
Ilang taon na yung asawa nyo?
sixty-one na, sir.
Ah, sixty-one. Pero malakas pa naman. Okay pa naman.
Opo, sir.
Okay. Yun ang pinakamaganda. At least magkakasama kayo ng pamilya nyo.
Opo, sir.
Kahit anong hirap. No? Sana makabili kayo ng ulam.
Opo, sir.
Ano pa madalas ulam dito?
Ay, tilapia lang, sir, ah.
Uh, Ilocano talaga, no?
Opo.
Yung tono, no?
Oh.
<laughs> Nakakatuwa mga kababayan, mga makakwentuhan natin itong mga kababayan natin dito sa parting Cagayan.
Pa, pa Cagayan, sir.
Opo. Pangasinan ako sa Malasiqui, pero nakatira na ako sa Maynila.
Opo, sir.
Kaya hindi ako masyadong maalam ng Ilocano. Maintindihan ko yung iba-iba, yung mga kalukuhan lang tinuturo nila sa akin. Pero ganun naman talaga tayo. Pagka hindi ka marunong sa isang lugar, unang ituturo nila sa'yo yung mga kalukuhan, no?
Mhm.
Ganun ba yun? <laughs>
Opo, sir.
Oo, kaya ayan, masaya ako tay na na-meet ko po kayo.
Opo, sir.
Mga kapatid mo tay, nasaan?
Nandun sa, doon, sir, sa kapitbahay namin. Yung doon, sir.
Ang tatay niyo po?
Ay, matagal nang namatay, sir.
Nanay?
Meron na po.
Ah, meron pa.
Meron pa, sir.
Nasaan siya?
Nandun sa baba, sir.
Ah, okay. Sige tay, ah, salamat.
Okay, salamat, sir.
Maraming maraming salamat. Gabayan tayo ng Panginoon parati, ano?
Okay. Okay.
Ayan mga kababayan, mga kabarangay, mabuhay po tayong lahat. Lahat po ng mga kababayan ko Ilocano, saan man po kayo naroroon. Ganon din sa mga kababayan natin na Ilocano na nasa ibang bansa. Mag-iingat po kayo, no?
Okay.
Mga kababayan natin O F W.
Opo, sir.
Yan, maraming maraming salamat po sa walang sawang suporta ninyo sa Team Daddy Frankie. Andito kami sa parting Cagayan. Uh, siguro baka abutin kami ng tatlong araw dito at loobin nawa ng Panginoon.
Na marami kaming mapuntahan ng mga kagaya nila tatay, mga pag-abot man lang ng tulong pinansyal.
Okay, sa salamat, salamat. Okay, salamat, sir.
Okay, tay?
Okay.
Salamat po. Kumusta mo ako sa iyong mga kapatid, sa iyong mga anak, ganon din po sa inyong asawa, no?
Opo, sir.
Hindi na kami magtatagal.
Okay, sir. Okay, sir.
Okay. Maraming maraming salamat. God bless po.
Okay.
Bye-bye.